Init. Ah, ilong, ilong ah. Eh, ilong. Maintenance to. Hindi na ako maintenance. Wala sa maintenance. Ito. Eh, yung bente.
six hundred lang yun eh.
Ha?
six hundred.
Original.
Wala mga original na belt six hundred. Original belt.
Kaya matapos to? Aga.
Orig yan, ma'am. Orig.
Ah,
Orig ba? Orig.
correct.
Flashing.
Hindi ito orig!
Ano yan?
Original!
Ah, original.
O, sabi, kuya, baka i-post mo ako ah.
Ano na?
Kasama ka sa vlog.
Nag-vlog lang ako. Ano ba?
Huwag mo na kayo vlog!
Ang pangalan tindahan to?
Dadami followers mo.
Daming ano, no? Daming uh, materials dito.
Oh, mga pang-automatic lang kasi dito eh.
Oo.
Kasi i-check mo yung pulley niya, baka alog ang busing niya. Pag alog busing niya,
Wala na ako.
Wala na nga, may tama na nga ang puli niya. Alam niya naman yun.
Wala na akong pera.
Wala na nga siya pera eh.
ma- mabibilis buhay nito.
Uuwi nga lang siya eh.
Papalitan ko yan. Papalitan ko rin ang pulley pag ano.
Pagka uwi niya.
Kuya, kasi,
Ah, pang, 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 pang-uwi mo lang.
Hmm.
papaliwanag ko lang kuya, pag sira yung pulley mo, tsaka pulley busing mo, may tendency aalog-alog-alog.
Huli.
Eto, gegewang-gewang, bibilis buhay nito. Kahit original pa to, pag sira yung pulley mo, tsaka pulley busing mo,
Malaki ba sira? Hindi naman.
Yan ang, yan ang wawasakin.
Parang nanggasgas lang eh.
weng, gaganon-ganon.
Yan, yan, ito, ito na. Maganda. Yung ano yung salita.
Eh kung may budget lang ako, ma'am, palitan ko talaga.
Hindi nga pinapa, pinapaliwanag ko lang kasi mamaya mabilis to masira, hindi ito ang may kasalanan.
Oo.
Ang may kasalanan yung parts mo pang iba.
Ano tayo, bakit?
Pero pinapaliwanag ko lang.
Kung medyo nasira daw ang puli,
Oo, kasi merong ano yan, nangyari dyan, sira yung pulley.
bago ang bell,
Bago belt, sira ka yung belt.
sisirain naman bell kasama puli.
Konti pa lang naman alog ng busin niya. Konti pa lang.
Konti pa lang, konti pa lang. Pwede pa yan.
Ang sinasabi ko lang ng tama sa kanya ito.
Pag-auwi lang ako.
Oo. Kahit na, meron pa rin yung gewang. Kuya, asap, palitan mo na yan, o, tingnan mo.
Oo.
Wala na talaga. O, yan, pakita mo sa vlog mo, yan, o, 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 o.
Yan.
<laughs>
Thank you, ma'am, ah.
Wala eh, nagkataon lang eh.
Ay, malalim na.
Ito yung motor na walang maintenance ata eh.
Ha?
Ito yung motor na walang maintenance.
Wala, puro, puro takbo lang.
Puro takbo, walang gawa eh. Alam mo ako.
Dapat every three months pinacheck niyo yung panggilid.
Oo nga. Eh, lagi nakalimutan eh.
Tayo dyan.
Oo. Eh, doon na malala pag nasira na.
Ito naman.
Pag natirik na.
Pag nasira, nakakamot na lang, no?
Talaga eh, dapat maintenance.
Ano ba ito sa ano? Sa'yo talaga? Sa'yo talaga to?
Ha?
Sa'yo?
Oo, sa akin yan.
O sa company mo?
Hindi, sa akin talaga. Pero yung trabaho ko sa company.
Ah, pero parang,
Ang problema, ang pera na ang tagal ibigay.
ah, pa, parang i-request niyo ba?
Hindi, sa gas kasi, ano, refund.
Ah, request.
Kaso, naubos na yung stock mo pera, sweldo mo, yung i-refund mo, i-refund nila, wala pa.
Ah, bagay ng request.
O, di ba? Hindi naubos na.
Kaya maintenance. Pero yung maintenance na ito, sagot din nila.
Ah, ang, ang maintenance yan, kasama sa salary.
Ah,
Eh, kapos din naman eh.
wala din.
Kulang eh.
Nawala na
Minimum lang.
Maga.
Eh, magkano lang ang, ano dyan, oh, six hundred yata monthly.
six hundred, the bill pa lang, magkano na?
Kaya nga. O, di ba? Kasya ba yun?
Hindi kaya.
Pero kailangan ko
Nalinis gilid, magkano? three fifty.
Kaya nga, oh, linis pa lang, di ba?
kailangan sa paliwanag. Bago. Yung pagka nagdadalawa, hindi makakita na pa.
Sus, kung sa maintenance lang, maalaga ako eh. Kaso lang, siyempre, kailangan din naman magastos. No?
Dalawang libo kayo, tatanggap nila ako pala.
Umiyak-iyak na nga yung misis ko kasi nagamit ko yung pera niya.
Dalawang libo
Ang budget. May tuition pa yung anak ko.
Wow, wait.
Dalawang libo. Sa pa, eh. Eh, iyak-iyak na lang tayo nito.
Pagkakaya nagkaroon
Guys, dito ako sa Alabang, Muntinlupa. Kinakabit na po ni boss yung uh, belt. Oh, nakauwi na ako ng Quezon City nito. Kinakabitan ni boss.
Okay na.
Meron siya panda rin pagputol yung belt, no?
Parang eh, ang kadena niyan.
Kita ko
Yan ang kadena yan.
Kaya ko, agad mami.
Pag walang bell,
Kung may budget lang ako, palitan ko yun eh.
so wala.
Hindi, bumili si Lori ko.
Wala, umiyak na yung asawa ko, wala na siya pera.
Nagastos na.
Oo. Wala dahil dyan sa ano.
Ah, ano na piraso na
Tagal kasi ng refund eh. Nakakainis, nakaka...
Huwag mo na yung sarap mo sabi. Hindi ko kailangan ko lang
Pag ipapaloob ko naman sa mga mga kataas, sabi lang sa'yo, wala pa.
Buko na may yun na
Yan.
Sabi naman ng manager, bukas.
Hindi ko
Bukas. Ay daming bukas eh. No?
Yung mas may
Parang tindahan ba? Walang utang ngayon, bukas na.
Pero dapat sila sumasagot ng motor.
Ha?
Dapat sila na sumasagot ng motor.
Kaya nga dapat eh. Alis nga ako din eh, pag ano, pag mapuno ako.
Baba tayo mo na dito. Ay, tumulong na production pa yun. Pa, bago magpasko, nag-ano na ng dito.
At sila magsasabi na kung luluto na. Nagtagal na luto mo na ito. Saan nga ba galing sa Japan? Dito ko. Yun. Ito, tapos ang dami. Galing ba ito?
Yung gitna, ah, karami nakakalimutan ng iba eh, yung gitna.
Oh, bago na ang gitna namin.
<laughs> Ha?
Bago na yung gitna namin.
Oo. Nakakalimutan nila.
Kaya,
Alabang, Muntinlupa. Alabang to, no?
Oo.
Muntinlupa.
wala namang kainin yung chili garlic ko, ah.
Eto, kita ko na ito. Isa hindi mo na ako dati. Lumala ko sa akin, hindi sa loob. Napasok mo.
Ares na lang yan. Dalawang
Sabi ko, isang beses na pumasok.
Nga, kung kailan talagang walang wala ako,
Yeah.
nakakanasira.
Lahat ka ulit pumasok, apat na araw.
Mama, kasi pala yung ganito na.
Ano sabi mo ngayon? Sabi lang eh. Ano yun? Di ba nakaraan ko ba si Beth? Parang sense talaga kumikilab pa kahit malaki na pag parang ko na yung baby.
Okay na kayo.
Parang naninigas pa siya.
Ano?
Yung parang after shock.
Eh, paki-baba mo lang, eh, paayos siya.
Okay, sabi ko nga sa kanya, pag
Ma'am, may Gcash ka?
Meron.
Gcash ko na.
Ayun.
Yan. Yan, Gcash ko na yung bayad ko kay ma'am. Eh,